So yan, nandito ako ngayon sa Air Canada. Papunta kami ng Los Angeles. So yan, oh, yun. Kita nyo ang ano ng Air Canada. Ayan. So ayun pa yung Air Canada. Ayan. So yan. So pupunta kami ngayon ng Los Angeles. So eto yung screen. Kaso, pwede kang manood. Yan. Ang problema, pag wala kang headset, hindi mo maririnig. So, tinan mo yung katabi ko.
Bienvenue à bord du vol d'Air Canada. Ici votre directeur de vol, qui s'appelle Kevin. Tout l'équipage est heureux de vous accueillir.
So, yung katabi ko may headset.
Nous tenons à remercier tout particulièrement nos membres Aeroplan. Si vous n'êtes pas déjà, veuillez redresser le dossier de votre siège, rangez votre la réglementation de transport.
Ako walang headset. Yan. Dati, kaya wala akong headset, kaya magdusa ako. So, makakapanood ako pero hindi ko maririnig. Sucks, diba? So, yun, may headset siya.
Cabin crew, please prepare for departure and cross-check.
Marinig niya. Ako, hindi. So, yan ang Air Canada. At walang pagkain. And then, walang binibigay na headset. Kung alam ko lang doon sa Air New Zealand na headset, yeah, kinuha ko, nagamit ko ngayon. So, ngayon, wala akong headset. So, kaya hindi ko maririnig ang papanoorin ko. Magre-rely na lang ako sa subtitle. So, yan, Toronto, Pearson Toronto International Airport.
Your safety is our top priority. Please take a moment to watch our safety procedures video.
So, yun, papunta na kami ng Los Angeles.
At this time, headsets connected to a portable electronic device must be removed.
Yeah. Walang headset, walang libre, <laughs> walang pagkain.
Votre sécurité est notre priorité.
<laughs> Kaya dusa yung flight namin.
Veuillez prendre le temps de regarder.